Hello guys, eto na naman tayo sa paulit-ulit nating gawain araw-araw. Ito nga pala yung paulit-ulit nating pagpapala. Eh kasi naman, kasi tumambay lang kami araw-araw, wala naman kaming kikitain sa ganun. Mas okay na siguro yung ganito habang bakasyon pa, para makabili rin ng mga gusto namin bilhin. At ayun na nga yung ginagawa namin, paulit-ulit lang. Ilalagay sa sako, tapos itatambak sa kabila. Ganun lang, paulit-ulit lang, ilalagay sa sako, itatambak sa kabila, hanggang sa matapos yan. Kailangan na rin kasi namin matapos yan para mabuhusan na rin yan at sa iba naman kami ilagay. Sobrang init din kasi kaya nahihirapan kami tapusin. Kaya ang nangyayari, panay silong na kami at pa-stop-stop lang. Kaya ang ginagawa namin, iniipon muna namin dyan tapos ilalagay sa kabila.
Pahinga muna, guys.
At habang nagpapahinga kami, sinilip namin yung kasama namin. Ayun nga pala yung ginagawa niya sa likod, naghukay sila ng lupa, tapos itatapon doon sa kabila. Paulit-ulit lang din hanggang sa maubos yung lupa na yan. Kailangan kasi ipantay daw yan doon sa may gutter.
Kinantahan ko pa yan, pakinggan nyo guys.
Tuwan nakikita sa mata, di ito yung kagustuhan. Madaling sabihin, madali lang dahil di mo danas magpala kahit mainit sa labas.
Di ba tanggal angas niya? At nung nandito naman kami sa kabilang pwesto, inoti na namin yan. Para ka sa hindi nakakaalam kung anong meaning ng OT, ayun nga pala yung overtime. Habang inaantay nga namin sila magbigay ng break sa akin, ayun nga pala yung kasama ko nagpapakit kapasikat. At nung nakarating na nga sila, ayun na nga pala yung ginawa namin. Nagkamada kami, paulit-ulit lang namin kinamada hanggang matapos yan. Sila yung taga-bigay sa amin, kami naman yung taga-ayos. Paulit-ulit lang namin ginawa yan hanggang sa matapos. Yan na nga pala yung huling ginawa namin. Hanggang dito na lang. Salamat po!